Welcome to my channel! Papa Res TV!
Magandang araw naman po, mga kapapa. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So magandang araw pala sa inyong lahat-lahat sa ating mga subscriber. So ang video pala naton, mga kapapa. So andito tayo ngayon sa Kabankalan City. So itong binabaybay natin, ito po ang nasa plaza po tayo, mga kapapa. So para makapunta po tayo ng Kabankalan City Hall, mga kapapa. Dito lang po tayo dumaan sa Coloso Street. Papunta po ito ng Barangay Talubangi. Lusot po dito ang Kabankalan City Hall. So tara, mga kapapa, samahan nyo ako dito. Let's go! So kung galing ka po ng Negros Oriental, mga kapapa, pwede po kayong dumaan dito para malapit at iwas na po sa traffic. Hindi ka na po dadaan sa main road. Kaya dito mas pinakamalapit na daanan na papunta po ng Kabankalan City Hall, mga kapapa.
So dito pala mga kapapa, ang sa kaliwa natin ayan, papunta po na yung Barangay Talubangi. So dito pa kanan, yan po ang dito po papunta ng Kabankalan City Hall mga kapapa. So yan mga kapapa, itong sa kanan natin, ito na po ang Kabankalan City Hall mga kapapa. So ayan, hanggang dito lang mga kapapa ang ating video. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.